Hey guys, pupunta ako ng Ongpin. Bali, magpapahinang ako dun nung BCA ko na naputol yung pasukan ng pakaw. Guys, pumunta ako ng Ongpin dahil magpapagawa ako ng, or ipapagawa ko yung BCA na stud earring ko, yung naputol yung pasakan ng pakaw. Naputol or nabali, ganun. Bali, pag galing ka ng Ongpin, tumawid ako dito sa kabila, sa may bandang side ng kaliwa, sa may 18, parang Saudi Gold Center or building. Sa second floor ako nagpagawa. Pag akyat mo dun, marami ka namang pagpipilian kung saan mo gusto magpagawa. Pero ako, yung pag-akyat na mismong hagdanan, dun lang ako nagpagawa. Bali, 500 yung paggawa dun sa hininang ko na BCA earring, 500 pesos. Ano siya guys, kaya siya umabot ng 500, hindi lang kasi siya hininang basta. Nawala kasi yung pinakapakaw na naputol, hindi ko alam kung nasaan. Bali, pinalitan. Pinalitan niya ng mas makapal. Kaya 500 pesos. Kaya okay na rin kasi tumibay. Kaya lang, syempre yung kapartner niya, ganun pa rin yung manipis. Sa susunod, papapalitan ko na lang na mas makapal din para medyo tumibay-tibay naman siya. Tapos guys, kung nagbabalak kayo magpa-personalize, dito maraming nagpa-personalize ng wedding ring, yung mga necklace or pendant, pwede. Tapos, ang kailangan, nasa 3 grams yung parang pinaka minimum na ipapagawa nyo. Hindi pwedeng bumaba sa 3 grams. Tsaka tatanungin ka nila kung magkano yung budget mo. Tapos yun yung gagawin nila para sa'yo. And madali mo lang makukuha. Pinakamatagal na daw yung 3 days. Kung ipapagawa nyo guys is yung pendant na may chain, mas okay, mas makakatipid kayo kung sa inyo yung chain kaysa sa kanila yung chain. Kasi tsaka mapipili nyo rin yung chain na gusto nyo. Tapos ang babayaran nyo na lang sa kanila yung parang pinaka-pendant na ikakabit dun sa chain na binili nyo. O kaya magbigay kayo sa kanila ng budget kung magkano lang talaga yung budget nyo. Tapos sila na nga yung bahalang gagawa para pumasok dun sa budget na sinasabi nyo. Hindi ko lang na-videohan guys, pero marami na silang natapos. Hindi ko na, <laughs> na-delete ko yata, pero alam ko kasi nag-video ko noon eh. Pero pinakita nila sa kanya mga sample na mga gawa nila. Magaganda. Bali, next sahod ko sa YouTube, magpapa-personalize ako ng necklace. Tapos pangalan ko na 3 letters lang, yung KAT. Tapos sa akin na yung chain. Magpapa-personalize ako. Bali, pag magpapa-personalize pala guys, kailangan mong mag-down ng 50% lang. Tapos yung pinaka-balance mo, pag i-claim mo na yung item mo. So, yun lang guys. Thank you for watching. Please like and subscribe to my YouTube channel. Bye! Ito pala guys yung pinagawa ko na BCA stud. Hindi ko napakita. So, ito na yun. So, magbababay ako uli. Bye-bye guys!